Ikaw, mga mamsi, ano nga po, mga mamsi, may customer kami na dumating. Kung mga malapit na ang taglamig, wow. Binigyan kami, mga mamsi, ng tsinelas na pambahay. Wow, mga mamsi, tingnan natin. Ayan, ang ganda. Kung mga tatlo kami, mga mamsi, ayan, tatlo, tigi-tigisa daw kami dito. Ayan, sabi niya, hati-hatiin mo, pare-pareho kayong meron dyan. Wow, thank you, thank you. Kaya lang, mga mamsi, ano siya, isa lang ang sukat niya. Sukat ko rin. Sukat ko lang <laughs> din. Yung sa dalawa, malaki ang paa. Sabi ko, okay lang yan, tanggapin nyo na ibigay nyo sa mama nyo pag uwi nyo ng Pilipinas. Ayan, binilhan kami tigi-tigisa. Thank you sa maagang pamasko. Kung nga hindi uso ang Pasko dito sa Saudi. Thank you, thank you sa nagbigay. Salamat ng marami po. Salamat ng marami. Ayan, bukod sa tsinelas, meron pa kami tigi-tigisang biskwit. Ayan, ito. Rich. Ayan, tigi-tigisa kami bini. Ah, iba naman ang pangalan ng isa. Okay, oh. <laughs> Ayan, pero maraming maraming salamat po sa nagbigay at sa mga magbibigay pa. Talagang napakabait ng mga Saudi talaga, oh. Mga customer namin dito sa salon. Ayan. Thank you sa blessing. Thank you, thank you Allah. Thank you Allah sa blessing. Wallah. Kitir shukran. Madam Muhammad. Muhammad. Thank you, thank you very much. Oh. Ito yung kay, kahit kanino na eh, kasi pare-pareho lang naman ang sukat. Ayan, maraming salamat. Maraming salamat. May panlamig na naman kami tsinelas. Kasi magtaglamig na po. Nag-umpisa kahapon ang taglamig. Ayan, mainit pa rin. Mainit sa labas, pero malamig na ang simoy ng hangin, mga mamsi. Ayan, maraming maraming salamat. Sana wag kayong magsawang magbigay sa amin. Thank you, thank you, thank you. Mayroon na kami pangkape mamaya. Ayan, magkakape na kami mamaya. Natapos na namin siyang gawin, mga mamsi. Bali, nagpa-blower lang siya, saka nagpa-manicure ngayon. Natapos na namin siyang gawin. Nakauwi na siya, kaya ito, tiningnan na namin yung kanyang pasalubong sa amin. Galing, kasi nanggaling to siya sa ibang bansa. Ano siya, halos isang buwan siyang hindi pumunta dito sa aming salon. Kaya nang pagpunta niya, ayan, may pasalubong siya sa amin. Eh, sabi pa nga niya, "Pagpasensyahan niyo na yung pasalubong ko ha, kasi ano, yan lang oh, it's okay, madam. Kahit po ano, thank you, thank you. Napakalaking blessing sa amin yan. Thank you very much. Thank you, mga mamsi. Thank you, thank you, Allah, sa blessing. Thank you, Lord.